Morning ulit.
Good day mga ka-farmers.
Natingin ko na po yung ating
For today's video,
similya.
maglalagay ako ng similya sa aking fish pond.
Climatize na natin sila. Ayan.
3,000 po mahigit ang aking nilagay po dyan. Lagay sa plastic na may oxygen.
Bali, 3,000 mahigit po ito.
Po iniisa-isa ko muna. Pina-acclimatize muna sila bago buksan. Ilagay ko muna para mag pares yung temperatura ng tubig.
Isa pa to mo.
Bali limang balot po yan mga ka-farmers. Yan. 3,000 po yung nakuha namin.
Mga ganito na po kalalaki. Yan. Malaki na. Oh, tama-tama, lamig ang tubig. Anong oras yan to?
9:40.
30 minutes. Paano lang natin yung katubig? Ito, oxygen natin. Buwasan na natin ito. Bitawan natin dahan-dahan. Saka nga kasi na ano na yung ano eh, hangin eh. Okay na. Welcome. Yun. Ah. Ayan, patay siya. Dahan-dahan lang, labas na kayo.
Isa ko lutaw, mapatay guro dito.
May limak gatos isa ka ano kaya to?
Nam lang. Ibra guro.